Idinipensa ni uh, Senador Robinhood Padilla si Tatay Digong na wala daw siyang nilabag na batas sa pag-transfer mula sa Department of Health sa pangunguna ni uh, dating Secretary Duque sa Departamento ng P S D B M ni uh, Christopher Lao ang forty-seven billion pesos na pinalutang ni uh, former uh, Senador Leila de Lima at former uh, Senador na si uh, Dick Gordon. Sinabi ni Robin Padilla ng mga personal protective equipment na sinasabi inuugnay sa Pharmally na nagkaroon daw ng overpricing noong panahon ng uh, COVID nineteen, na sinabi rin ni uh, former Senador uh, Dick Gordon na patunayan daw nila ng utak ng ito ang scam na pinakamalaki daw sa century ng ating uh, kapanahunan. Ang uh, paglipat nitong napalaking pondo ay may babas daw ni uh, Tatay Digong at inamin daw ni Tatay Digong na inutos daw niya itong ilipat. Eh, nakapagtaka lang ano, dahil nga sa nalalapit na midterm election sa susunod na taon, sa pagpostura ng mga senador, senadora sa partido ni P B B M laban sa partido ni uh, Tatay Digong, ay lumutang na naman itong issue na to na sinasabi nga ng mga netizen at ilang political analyst, bakit ngayon lang lumutang ito ulit? Samantalang sinabi ni uh, Senator Gordon na umamin na si uh, Tatay Digong at meron silang ebidensya, bakit hindi nila pinay sa Department of Justice noon na para kasuhan nga si Tatay Digong? Bakit ngayon lang sa panahon ni P B B M na pinalutang muli nila ito para siraan daw si Tatay Digong sa maanumalyang forty-seven billion pesos na sinasabing nasa mga galamay daw ni Tatay Digong, kasama na si Tatay Digong at kung pamilya Duterte nakinabang daw dito sa malaking halaga na to na <laughs> wala raw uh, napunta sa kaban ng taong bayan, na sinasabing sa panahon daw ni Tatay Digong mataas din daw ang presyo ng mga bilihin, serbisyong publiko at kung ano-ano pang mga pasakit sa pang-araw-araw na buhay ni Juan Pasang Cruz. Eh tama nga naman si Senator Robin Padilla, no? Bakit nga lang uh, ngayon lang din lumutang tong issue na to na sinasabi nga lang na maaring talagang pinalutang ito para nga siraan ng pamilya Duterte, lalo na si Tatay Digong na sinasabing pinakamahusay na naging presidente ng ating bansa. Ang implikasyon lang nito, talagang naging kawawa tayong mamamayan, lalo na si Juan Pasang Cruz, na sa ating mga namumuno sa panahon nga ni Tatay Digong at sa panahon ni uh, P B B M.
ang uh, walang katapusan na pagtaas ng inflation, pagtaas ng presyo ng bilihin, at ano-ano pang uh, mga bayarin na binabayaran ni Juan Pasang Cruz na itong mga politiko daw na ito ang nakinabang sa salapi ng ating bayan mula sa mga taxpayer na nagbabayad buwan-buwan para lang uh, kurakutin ng mga namumuno sa atin. So dapat talaga tayo na mamamayang Pilipino, matuto na tayo sa susunod na botohan, lalo na sa midterm uh, twenty twenty-five election, piliin talaga natin ang nararapat na mamumuno sa atin magmula sa L G U, sa Kongreso at sa Senado. Hindi lang uh, porket sikat ka, artista ka, o kaya marami kang pera at uh, kilala ka sa lipunan ay pwede ka nang tumakbong politiko na sinasabing uh, gagastos nga sila pero pag-upo daw nila ay babawiin ito sa kaban ng ating bayan ang mga salaping ginastos nila. Eh, yun talagang uh, nangyayari sa ating bayan magmula pa nung panahon ni uh, Ferdinand Marcos Senior hanggang sa anak niyang si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ay ganito talaga ang ating political landscape talaga, weather-weather lang. Kung sino ang nakaupo, siya ang magpapasasa sa salapi ni Juan Pasang Cruz. Eh, ganun talaga siguro. Hindi na talaga mababago itong uh, nagiging uh, cycle na lang eh. Kung sino yung nakaupo, siya ang magpapayaman, di ba? Eh, kung uh, sino naman ang uh, medyo nasa oposisyon, siya ang babatikos. Eh, ganito na lang ba lagi ang uh, ating uh, nangyayari sa ating politika? So dapat talaga matuto na tayo sa susunod na halalan talaga pumili tayo ng karapat dapat na mamumuno sa atin. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimira, magmamatag kung saan patutungo ito sinasabing uh, pinakamalaking plunder uh, case na pinupuntirya laban kay uh, Tatay Digong Duterte.